Hello mga kakulots! Ayan, magluluto nga ang inyong mami ng siroy.
Yes!
Ayan, ang tawag sa amin dyan ay siroy or sinugno. Yan, dahil gusto natin kumain ng masarap-sarap at lutong probinsya. Ayan, dahil nakakamiss na baga ang saging na ganyan yan. Ako nga ay nagbalat ng saging.
Yes!
Ayan, kahit hirap na hirap ako sa pagbalat ng saging ay dire-diretso pa rin dahil syempre gusto natin makakain ng masarap, diba? Ayan, kaya yan, kahit madagta sa kamay, ayan. Go, go, go para sa masarap na pagkain. Ayan. Nakakamiss na talaga ang ganitong pagkain. Kaya ayan, luto-luto tayo nito at balatan natin ang saba na saging na hilaw. Ayan. Shout out nga pala sa aking tiyuhin dyan sa Marinduque. Ayan, binigay niya yan ni Tiyo Nilo. Ayan. Maraming salamat po Tiyo sa saging na biyaya niyo para sa amin. Ayan. Ako nga ay hirap na hirap sa pagbabalat dahil kahit madagta ay syempre titiisin natin dahil gusto nga natin kumain ng masarap. Ayan.
Yes!
Ganyan ang pagkain sa amin sa probinsya. Merienda, pwedeng merienda, syempre pwede ring almusal.
Yummy!
Ayan, pwede na sa amin yan dati ng mga bata pa kami. Ay talagang patok na patok sa amin ang pagkaing sinugno at siroy. Ayan. Ganyan nga ang pagbabalat ng saging. Ayan, kailangan ay ibabad sa tubig para medyo mawala ang dagta dahil madagta nga yan sa kamay ang saging na saba. Ayan, kailangan ibabad mo dyan para medyo lumambot at hindi tayo mahirapan at hindi matanggal ang ating mga kuko. Ayan, ganyan yan. Ibababad yan yan para lumambot, diba? At syempre, para maganda pa rin ang ating mga kamay. Ayan. Kaya kailangang ibabad para mawala ang dagta. Ayan, kaunting paghihirap na nga lang at mababalatan na nating lahat ang mga saging na yan. <laughs> Ayan, ganyan man din sa atin sa Marinduque. Ayan. Yan, sa mga hindi nakakaalam, yan ay saging na saba. And dyan, hiniwa ko nga sa maliliit na peraso at nagkaramelize din ako ng asukal dahil ang nabili kong asukal ay white. So, gusto ko ay medyo brown. So, yon, nilagay ko na nga ang saging na maliliit.
Wow.
Hiniwa ko sa maliliit na peraso para naman syempre dumami at maganda tingnan. Ayan, ganyan nga yan. At syempre, nilagyan ko rin yan ng star margarine. O, diba? Pampalasa, pampasarap para naman malinamnam ang ating siroy, ang ating saging na saba. Ayan. Nakakatuwa nga naman na tayo ay makapagluto ulit ng ganitong merienda. Ayan. At kumukulo na nga ang ating saging. Ayan.
Yummy!
Mukhang lumalambot na siya. At talaga namang pwede na natin itong tikman. Makailang minuto na lang ay pwede na natin itong kainin. At ayan. Ayan na nga ang masarap na siroy. So yun, parang gustong gusto ko na talaga siyang tikman. Pero syempre, dahil tayo nga ay content creator, so kailangan muna natin siyang picture-picturean at video-videohan, diba? O ganyan naman talaga tayo.
Lahat ng pagkain na pwede nating kainin ngayon ay kailangan muna nating picturean at videohan para naman malaman ng iba na ganyan talaga ang itsura ng siroy at sinugno. Diba? O yan, kaya naman katakam-takam na ang itsura nga ng siroy at sinugno na ito. So, pwede naman na siguro natin itong tikman. So, yon. At titingnan natin kung sino yung ating mga tagatikim ng saging. So, nasaan na nga ba ang mga tagatikim ng saging na yan? Para naman malaman natin kung talaga namang malinamnam ang saging na ito. So yan, ito nga ang aking asawa, o diba? Hindi rin siya makaimik dahil sa sarap ng saging. At ito naman ang aking panganay na anak. So yon, ganun din, hindi na rin siya makakibo dahil sa sarap. And yan ang aking bunso, o diba? Mukhang gustong-gusto naman niya. Ayan, taga-probinsya talaga. At gustong-gusto ang ganitong pag
Bye-bye!